So guys, magandang umaga po sa inyo. Welcome to my channel, Karpinterong Gala. Nandito na kami sa set ngayon guys, kasi walang, wala pang ibang materials na gamitin ko. Kakabit sana ako ng ganun guys, brimstone yun. Yun. Eh walang ano, walang waterproofing. Dito kung kakabit guys, dito. Yan, dyan ako kakabit. Ano, wala pang waterproofing, hinihintay na sila foreman guys. Yan. Oh, ayan si Pogi oh. Ayan. See you, hi. Kailan ilang linggo di ba di uwi? Dalawang linggo. Mag-iipon daw siya ng pera para sa pagpakasal. Yan guys. Guys. Ito pala yung kuwan guys. Ng Poso Negro guys. So. Ah. Guys, so nagkatrabaho na sila guys. So yan dito guys, mga pakyawan guys yan. Yan oh. Tulong-tulong sa isang unit guys. Ganyan ang trabaho dito guys. Pag wala kang gawa, wala kang pera kasi pakyawan na guys. Yan. Sige, nagtatago ka. <laughs> Nagtatago ka na naman.
Wala akong ginagawa eh.
<laughs> Kaya.
Trabaho naman ako.
<laughs> Nasa S M J M A na po ako, ano. S M J M A. Ay, hindi pala. Pala, pala, pala. Hindi pala G M A. Sorry guys, sorry. G M A. Ay, G M A. Pala, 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 guys. Ayan. Malakad tayo guys. Putang sakay papunta trese. Yun guys. S M Pala Pala. Yun guys, oh. Ah, Dasmariñas pala. Dasmariñas pala guys. Yan oh. S M Dasmariñas.
Ito guys, laki ng payong. Guys, maulan, no. Nandito na tayo sa malapit sa S M guys, oh. Ah. Yung kabayo na yan guys, oh. Yan. Hmm. Ayan guys, oh. Guys. Yan, S M na yan guys, S M thirteen.